Liit lang no. Pwede na rin.
Wala. Wala. Same pa rin guys. Naantay namin yung kasama namin. Bali, ang dami kasi namin mga master. Dalawang drop kami. So, kami yung first batch. Uh, nasa pito kami guys. Tapos yung pangalawang batch nasa sampu. So, supposed to be six o'clock yung alis namin. Eh, six plus na. So, sana nandyan na guys. Pito kami, uh, pito kaming mauna. So, andito na ako tsaka si uh, Master Jopax. Um, ayun guys, update update tayo mamaya. Naikarga naman namin na yung ano, yung gamit namin na sa bangkang yun. So, let's go. Para sariwa pa yung ano, yung crab.
Alin? Wala, bali. Daming tao na ako.
Tambak na tambak. Check natin dito guys. Mag uh, bait and wait muna tayo guys. Habang wala pa yung second batch kasi dito sila magdadak. So try muna natin maghagis dito. Let's go. Pangisda yung ano ko eh, oh, rig. Ayun, ang gusto ko hagis, alayo. <laughs> Kaso may dadaan. <laughs>
Gago.
Sayang, ang halayo pa naman ang hagis ko. Check muna natin.
Magic bell. Yan ang magandang size.
Pahinga ka muna dyan dahil magaling ka.
Ganito magandang size. Sulit oh. Ganda ng size oh, no?
Oh. <laughs>
Oh. Ganda guys, oh. Laki oh. Ganda na huli ko nung huli eh.
Akala ko, hamon na eh.
Uy, uy. Laki. <laughs> Kakatuwa. May batuhan dito. Uy, meron. Uy. Ah, wala. Ah, meron. Nora. Ang laki Nora. <laughs> Astig oh, laki. <laughs> Lalaki. Stig.
Sarap niyan eh. Ito.
Tara.
Sarap niyan eh, Fredo. Fresh. Ang ganyan ka huli.
Laki oh. Kagat agad ah. Meron na huli guys.
Nakawala. Ah, meron. Maliit na nora guys. Pero pwede na. <laughs> Pamain. Oh.
Ano mo na?
Pakawalan ko to.
Huwag. Kapapayag na.
Ha?
Ito ko lang. Payat na lang. Yung mga buka.
Guys, oh. Medyo malaki na ng konti. Ah, ayan oh. Guys. Oh, malaki to. Sherry. Sherry. Nice one. Crabs.
Crab.
<laughs> Pwede na to.
Liit yan. Para.
Pwede na to.
Huwag.
Lagay mo sa'yo.
Huwag, mapupuno lang yun sa akin.
Ito, isa wala pa nga laman sa'yo eh. Ayan guys, oh, crabs.
Liit, Brad.
Ano yan, Nora? Amor.
Nora. Dalawa na yung malaki. Laki. Laki oh. Dalawa ng malaki.
Malaki ba?
Tatlong malaki na.
Ay, malaki.
Laki puti. <laughs> Tiyan mo naman sa kamay ko.
Bunga nga yan.
<laughs>
Bahala na kung sino makahuli sa atin, pero parang malaki.
Lipat na natin. Mamaya.
Mamaya.
Ka ng kapatid ng palaka, tapos kinagatan bigla, no? Tapos bigla na naman nag nag ano, nag, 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 ano ba to, nag-set up? Wala, alanganin yung taas ng tubig. Kaya, madilim kasi pa, no? Hindi ko makagat. Balak ba naman sila ko sa'yo?
Tayo yan.
Tignan.
Right ko.
Ay, strike siya. Ay, putik! Sabi ko na nga ba, strike yan eh. Ayan. Sabi ko na nga ba, strike yan siya eh. Diba? Ganyan talaga pag ano, may tapos sabi ko, tapos strike yan. Ay, amor pa!
Amor.
<laughs> Yung malaki-laki pa, oh.
Kaya talaga nito.
Sana all. Diba? Nakahamor siya, oh!
<laughs> Pwede na.
Yan,
Talagang lagi kang pinagpala, oy.
kumakagat ng amor. Meron yan.
Pag may tiyaga.
Ganyan din yata kalaki yung hamon na pinana ko kagabi.
Puro po yung nanay niyan.
Master, hindi pa puno yung cooler ko.
<laughs> Tumaluwang eh oh.
<laughs>
Ang lalaki ng hamor. Parang nura.
Huli natin guys. Tatlong nora. Kahamor pa tayo isa guys. Uh, oh. Ano? Yun, uwi na kami. Guys, uh, uwi na kami. Hindi na masama yung huli. Oo. Oh, master. Ah, masasabi mo?
Nice one. Medyo okay.
<laughs> Ha?
Tatlong red snapper. Mangrove snapper saka ano, saka isang talakitok.
Ayun oh.
Pero nakawala.
<laughs> Ayun, uwi na kami guys.
<laughs> Pero nakawala.
Eh, di naman talo. Medyo maganda naman yung ano natin, yung huli ngayong araw. Pinili lang natin yung ano, iuwi natin. Di na kami nag ano, nagbakoko. So lalaki nung nora na huli namin guys, yung black uh, dotted snapper tsaka isang sherry. Ayun guys, sa sunod na adventure namin mga master.
Ah, ito.
Ano, sa sunod na adventure.
Sa sunod, Halo Island.
<laughs> Ayos.